No. Oh, hulog. Ah, dalawa agad ah. Ah, tatlo oh. Lakas mag-break ng Carlitong ito. Loko to ah. Loko tong masibol ah. Ay, ano naman. Yung tirang yun. Ayaw ko sa'yo. Tatalunin mo ako. Oh, adbak na nga. Oh, takatagasan ka ba? Philippines pala ito eh. Kaya pala Carlito ang pangalan eh. Magpatalo ka na. Agad. Sige, kapag hindi ka nagpatalo. Lusot basan, no? Ay, kung nilaksan ko pala, hulog yung 11. Bobo ko naman. Ay, puta ka, daya mo, hayop ka. Walang problema. May banda pa. Alanin mo, yung tres mo nakaipit sa Gis. Sige, dandanin mo lang. Patuloy mo lang sa butas. Nasa butas ng lahat. Ba, papahulog yung 9 ko. May loko talaga ito. Kumis tuloy. Ah, loko-loko ka ha. Yan ang gusto mo ha. Sige, yan palang gusto mo.
Puta ka ha. Gusto mo, yan ang gusto mong tirahan ha. Gusto mong plesingan? Sige, tawa ka pa ha. No. Loko ka. Tawa ka tawa. Yari. <laughs> Ano ka? Piplising din ang puta. Kala mo ha. Yari ka. Piplising ka pa. Kayang-kaya ko yun. Abracadabra ka dyan. May abracadabra ka pang nalalaman. Later. Eh, tawa ka pa, ha. O, diba? Oh, may singsing ako. Meron pa akong regalo. Kuhain ko muna itong regalo ko. Spin pa ako, ah. Meron pa ako sa regalo dito eh. Ayan pa oh. Ay, nakabawi-bawi din.